Ano?
Ano ba pinagsasabi mo kahapon dito?
Yun nga, naglandian kayo ni Leo, oh.
<laughs> Hmm.
Hindi pwedeng mag anong tumahimik ka na lang.
Bakit ako tatahimik? Unang-una, un- matagal kaming magkakilala ni Leo, mas nauna ako kaysa sa'yo, di ba? Bakit nandun ako, nandun ako sa screen, tapos panay kayo halikan, hmm, ganyan, ganyan kayo, ano yun?
Oh, nagsiselos ka, nagsiselos ka. Ba't nandito kayong dalawa? Pwede naman kayong mag-away na kayo lang ah. Hindi ko, ano yun?
Kasi may sinasabi siya sa'yo kahapon.
Siyempre wala, siyempre wala akong kakampi, oh.
Kaya,
Kinakampihan siya ni Leo, wala akong kakampi, oh.
Oh, tapos saan ka pupunta?
Hmm.
Option?
Oo.
<laughs> Ay, kayong dalawa ha? Ah.
ano ba?
Kung, kung mag-aaway kayo, mag-aaway kayo, huwag niyo idamay.
Iakyat mo nga, iakyat mo nga si Leo, i-unblock mo.
Puto ko yan, black.
Naghihintay yun, dali na.
Hindi, diktahan mo ako?
Unblock mo.
Wag mo na, wag mo na siyang hanapin, Maldita.
Hindi. Unblock. Ha? Kita mo, ayaw mo dito i ayaw mo dito ipaakyat si Leo kasi ayaw mo mamili siya.
Wag mo na siyang handa.
Bakit? Nagsisi ka na, Ate Shai, sa ginawa mo? Ano ba ginawa mo?
No.
Ano ba yung ginagawa ko?
<laughs> Uy, wala mo magcharot.
Ano ba yung ginagawa ko? Wala naman.
Oh, anong ginawa niya, Maldita? Sabihin mo.
Oh,
To, tom <laughs>
Nilandi niya si Leo.
landi.
Bakit hindi?
Ah.
Tapos, tapos inamin mo pa sa akin na, ano,
Wait, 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 wait lang. Wait lang. Ate Shai, papiliin ka, si Leo o si two point zero?
Siyempre yung nauna.
Sino nga?
Ikaw,
Sino nga? Si two point zero o si Leo?
two point zero.
Si two point zero. Maldita, anong ginawa ni Ate Shai?
Maldita.
dilandi-landi si Leo. Oh.
<laughs> Ulala.
Bakit kasi ayaw mo aminin?
Nilalandi siya lang man yung naglandi sa akin. Hindi man ako.
O tapos nilalandi mo rin, panay kayo halikan sa screen, ganyan-ganyan kayo. Ano yun?
Sinasabayan ko lang yun.
Oh, wait lang, wait lang.
Tapos, oh, ano sinasabay?
Up, up, up. Break, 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 break. Wait lang. Kalma, hinga-hinga na nga malalim. Okay. Maldita, si two point zero o si Leo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, babae.
Si Leo, oh.
Si Leo. Si Leo. Oh. Wala kayong problema. Ba't, ba't, ba't kayo, ba't kayo mag-aaway? Diba?
Ba- bakit sabi mo kahapon si Leo? Ay, yung ipaubaya mo na si Leo sa akin tapos ngayon binabawi mo na.
Huwag mo nang isipin si Maldita.
Eh, pinipili niya si two point zero eh.
Huwag mo, ganyan talaga yung si Maldita.
Mm.
Premature yan nung pinanganak.
<laughs> Di ba? Ay, walang, walang ano, walang sariling desisyon. Oh.
Hindi. Hindi. Pinipili ko si Leo kasi may katwiran naman ako eh.
Anong katwiran mo?
May asawa ka na eh. Si Leo binata yun.
Oh. Yun na nga ang punto ko. Di ba?
Hmm.
Ngayon, pares nyo naman gusto si Leo, bakit hindi nyo paghatian?
Bakit ginusto ko ba?
Ano pwede paghatian?
Kunwari kapag ginusto ko ba?
Ginusto ko ba?
Uy, Maldita, anong ginagawa ni Ate Shai?
Nala, nilalandi niya.
Oo. Sa, ting- sa tingin mo, Maldita, ginugusto niya ba yun o hindi?
Ginusto, syempre. Nilandi mo eh.
<laughs> Ulala. Ah.
Bakit napaka ano mo, maldita?
Ilabas mo daw sa Leo.
Sobrang
Ilabas mo kasi si Leo. Pakitin mo.
mahilig mo mang ano, mangipit.
Oh. Ngayon, ngayon ha, ngayon dapat klaro to. Pinili mo si two point zero, dapat dapat hindi mo na pwedeng landiin si Le, si ano si Leo ha.
Ay,
Wala
Hindi mo
Oh, ganito, Li.
kang magagawa pag
na siya pwedeng landiin.
Oh, baliktarin natin ang sitwasyon.
gusto ako.
Balik, baliktarin natin ang sitwasyon. O ngayon na, dahil pinili mo si Leo Maldita, huwag ka na pumunta sa live ko.
Ala.
<laughs> Oh. <laughs> Ah. Dito ka na, Shai, sa live ko, Shai.
O ano na?
Hindi na buhayan ng giti niya, oh.
Ganon.
<laughs> Eh, ang bot, sabi ko.
Sinisiraan mo ko patalikod? Ha?
Ano siraan?
Ah.
Totoo naman eh.
Hindi dapat sa atin sa atin lang yun, Day. Hindi ka mag ano, magsabi-sabi.
Alam nyo, ay makinig kayong dalawa.
Ano sa atin sa atin? Siyempre na, siyempre nasaktan ako.
Yan ang problema sa inyong dalawa.
Hmm.
Alam nyo, kayo pares kayong babae. Alam yung problema sa inyo. Mga marites kayo. Ah?
Marites.
O bakit? Bakit mo ipinagkakatiwala sa ibang tao yung taong gustong gusto mo? Di ba?
Pinakilala ko lang. Hindi ko naman alam na maglalandian sila.
Uh, alam ko nag-uusap kayong dalawa.
Oh.
Di ba? Tingnan mo, may mga salita na lumalabas.
Nino.
Dalawa kayo ni Shai. Oh, wala kayong pagkakatiwalaan kundi sarili nyo lang.
Ako?
Tingnan nyo. Kayo kayo mismo nag-aaway. Ba't kayo nag-aaway? Ah.
Hindi, na ano lang ako kasi kung ano mang nakikita niya, pinagsasabi niya sa'yo.
Natural.
Hmm.
Di ba? Maging aware ka sa action mo, Ate Shai.
Siyempre na.
Kung ano yung action mo, dapat maging responsable ka doon. Alam mo dapat yung maging consequence nun. Di ba?
Mm-mm.
Makikipag-kiss, kiss, kiss, kiss ka doon. Tapos pag may, ano, kinoment sa'yo yung tao, magagalit ka.
Tapos tuwang-tuwa pa sila habang nasasaktan ako, yung paiyak na ako, tuwang-tuwa pa sila, talagang inaano pa nila. Nakailang kiss-kiss ba kayo?
Iiyak na yan.
Mm. Mm.
Iiyak. Ay, paano yan, Maldita? Hindi ka na gusto ni Leo.
Talaga ba? Sinabi niya ba? Kinis niya nga ako kagabi eh.
Oo.
Kiss lang yun, pero sa totoo, hindi kanya gusto.
Oh, gusto niya ako.
<laughs>
Gusto niya ako. Ha? Hindi, hindi mo ba alam, hindi mo ba alam chinat niya ako? Wag mo na burahin yung utin ko diyan, maldita oh.
Hoy,
Oh.
Oh.
Hindi ko yun nakita pa.
Sabi ko, hindi ko naman talaga binura eh.
Bahala ka dyan dyan.
Oh.
Oh.
Kung, kung gusto ka niya, di sana sinindan ka niya ng picture ng utin niya. Gusto ka ba niya?
O hindi naman, hindi naman yan yung ano ha, hindi naman yung basihan niya ng mag, nagpapakita ng ganun na.
Oh. Sinindan ka ba?
Yun ba yung basihan?
Siyem- Oo, syempre, papacheck niya sa'yo kung ka- kaya mo.
Ha? Alam mo, pag gusto ka ng lalaki, nirerespeto ka, ganon.
Malaki yun, hindi mo yun kakayanin.
Pag gusto ka ng lalaki, nirerespeto ka.
Ah, so nire-respeto pala yun, naglalaplapan kayo sa screen. Respeto ba yun?
Ay, at least hanggang ganun lang, pero hindi ko pa yun nakita yung ano niya, yung ulo-ulo niya.
Ang dami-dami nanonood. Hindi pa, hindi pa rin respeto yun. Kung at least sa akin, sa akin lang sinend.
Ay, ila.
Oh, sa box ko.
Ay, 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 ay.
Oh.
Parang okay na kayong dalawa.
Hmm.
Sobra na kayong dalawa. Ano ba ang purpose nyo sa pag-akyat dito?
Ewan ko sa kanya.
Wala nga.
Ha?
Hindi, may tanong nga lang ako sa'yo, sa kanya kung ano, anong pinagsasabi mo kahapon.
Yun nga, yun nga.
Sinasabi nyo na.
Oo.
Oh, yun nga, yun, ba't nagtanong ka pa na ano? Di yun lang naman yung pakay ko. Tapos ngayon, dami ka pang
Yan,
Hmm.
sinasabi.
yan kasi ang problema sa inyo, di ba? Sekreto nyo, pinagsasabi nyo sa ibang, sa ibang tao.
Oh, bakit mo ba pinagsasabi, maldita?
Tingnan nyo. Oh.
Sikreto ba yun? Online yun. Live yun. Sa live ko yun naglandian.
Oh, kahit na.
Online pala yun eh.
Ano ba?
Oh.
Kahit na, wala naman siya nun. Wala naman si Tupoy, hindi naman niya nakita yun. Bakit mo ba
Oh.
Hindi ka sure.
kailangan ipaalam sa kanya?
Ay ka. Guys, pustahan tayo guys. Si Ate Shai, tsaka si Maldita guys. Oh, dali, come on. Oh.
Oo.
Oh, oh.
Nasaktan nga ako kaya nagsumbong ako sa kanya. Oh.
Bakit? Hindi ba ako nasaktan nung time na ako na-block, ni, ni-block nito tapos ikaw hindi? Hindi ba ako nasaktan?
Oh, ah, oh. Anong paki ko kung binlock ka niya? Oh.
Oh,
Iba yun.
Hmm.
Iba din yung sa kay Leo. Oh.
Ang tindi nga ng buhay nyo eh. Ilang beses ko na yun na-block, lumilitaw pa rin yung account nyo. <laughs> Ilan ba yung account nyo? Tinamad na ako, tinamad na ako kaka-block sa inyo kasi kada live ko makikita ko pa rin yung pangalan.
Isang libo. Kahit, kahit i-block mo pa kami ng i-block.
<laughs> Sabi ko, grabe yung buhay ng mga to. Na-block ko na to ah. Tapos mag-ito, hi ho, shout out. Buhay ka ba? Hindi naman si Ate Shai, hindi naman si Maldita.
Hello?
<laughs>
Hello?
Ah. Ah.
Abaya?
Ah, ah.
Okay.
Ah.
Okay.
Okay.
no, katawag na niya yung lalaki niya.
Hmm.
Hmm? O ano? Baba ka na, Maldita?
Ha?
Baba ka na? Ha?
Oh, basta ate siya, saglit lang.
Oh. Last, last mo na to na akyat, Maldita, ha?
Gusto ko mapla. Ala talaga?
O bakit? Ano yun?
Pilipi, pinipili niya si, Ma- si Leo. Ang problema kung pinili ba siya ni Leo, yon.
Gusto mo naman i-ano, gusto mo naman i-depend sa kanya na hindi siya pipiliin ni Leo kasi ikaw ang pipiliin ni Leo.
Oo.
Oh, ano yung purpose na nandito kayo?
For what?
Ano ba, Ate Shai?
Bakit mo ako pinababa?
Ha?
Ikaw magbaba dyan.
Bakit mo kasi pinili si two point zero, oh?
O ngayon,
Bakit mo ako pinagsasabihan ng ganyan?
parehas kayo ngayon wala dito. <laughs> Oh, 'di ba? Ikaw, Shai, no, sinasabi mong uh, pinili ni Maldita si Leo, no? Tapos sinasabi mo na hindi siya pipiliin ni Leo kasi ikaw ang pipiliin ni Leo. Ibig sabihin, gusto mo si Leo.
Sa- Lahat na
Gusto
Oh, parehas niyong gusto si
ano ko
niya nga.
Leo.
lang man yun, nakikita ko man yun sa mga mata ni Leo, nagsasabi lang ako ng totoo.
Oh, kaya umpisa ngayon. <laughs> Ah. Okay, manahimik na tayo lahat ha.
Labas.
Oh. Problema nyo yan. Okay? Yung problema ko dito.
Ano mo kami, mga masamang espiritu?
<laughs> Sira ulo kayong dalawa, ha? Anong kinalaman ko sa pinag-aawayan yung dalawa, ha? Anong kinalaman ko dun? two point zero ako, si Leo yun eh. Oh. Tapos dito kayo magbabangayan? Ano kayo? Ginawa nyo akong tanod sa barangay nyo. <laughs> Ah, hindi. Pag-usapan nyo kasi. No? Kung kaya nyo magsabay, eh, di bahala kayo sa buhay nyo. <laughs>
At kaya, diba, diba, ganito ba naman kalaki?
Hmm.
Uy,
Ganito kalaki.
hindi ko na, hindi ko yan pinapangarap na gano'n na makita ko.
<laughs>
Basta yung maging totoo lang.
Ganito nga kalaki yung, pinapakita ko na nga sa'yo, ganito kalaki yung kay Leo, o ulo pa lang, tiba-tiba ka na.
Naku, ma- naku, Ate Shai, pangalawa ka na naman pala dun. <laughs> Ah, ano?
Ay, kahit ikaw yung piliin ni Leo, pinagsawaan ko naman na yun.
Ba't mo pa pinaglaban?
Hmm, bala.
Okay na nga sa akin, kahit ikaw yung piliin niya.
Hmm. Si L P na lang siguro sa akin.
Oh, ayan. Una pa yan kay Leo.
<laughs> Ba't kasi kayo nag-aaway ba? Ano?
Next time, Maldita ha, pag ganun kung may makikita ka, huwag mo naman sanang ipaabot sa ibang barangay.
Hindi nyo ba kaya mag-usap na dalawa lang kayo? Hindi ba, hindi ba kaya mag, ano, usap private?
Oo, ano ba talaga siya? Ano ba talagang desisyon mo? Bakit ka nagaganyan? Di ba si two point zero na pinili mo? Dapat hindi mo nalalandiin si Leo.
Bakit ikaw? Bakit parang nagdadalawang isip ka?
Ano ka?
Ano ba talaga desisyon mo? Ano yon? Kapag pinili ni Ate Shai si Leo, ako pipiliin mo? Kapag pinili ako ni Ate Shai, pipiliin mo si Leo?
Oo.
Ano ka, balingbing? Ano ka, gulong? Paikot-ikot yung utak? Sagot. Yung dalawa, simpleng bagay eh, pag-aawayan nyo ba? Hmm.
Basta hindi naman ako nami, namimilit pag gusto ko ng isang tao. Wala akong magawa nun pag gusto ako.
Oh.
Hindi, gusto ka niya, tapos gusto mo rin siya. Yun yung totoo.
Di natin alam kasi galing ni Maldita eh.
Sige na, baba na ako.
Hmm, sige.